Good day mga boss, welcome back po sa ating channel. Today is Thursday. Pag Thursday is Arranque Day. Nandito po tayo ngayon para mag-update ng inyong mga favorite dog breeds and cat breeds. At bago po lahat, shoutout kay Aris Avelino, kay Tito Boy at kay Kuya JR. Happy birthday! Han, happy birthday po sa inyo! Tara, samahan niyo na po kami. Let's ride and roll.
Good morning.
Ay.
Ayan,
Natulo namin.
Good
ay, good. Oo nga pala. Grabe. Good morning pa ako.
afternoon na.
Hindi updated. <laughs> Tara, update tayo, Kuya Marvin. Ang cute, oh. <laughs> Sold na siya.
Ito sold na.
Ang cute niya. Ano, person ba to? X2.
Exo Persian.
Oh.
No?
Ang ganda. Magkano na sold yan?
Ayan. Si Kuya may kausap eh.
Ay, oo.
Si Kuya. Pero sold na sa Sabado kukunin na to.
Ay, pipick upin na.
Ito na mga available natin.
Nagandahan ako aga.
Ito 6K.
Ato 6K. Mga kasama. Uy, ang gaganda, oh.
2 months sila pa rin.
Ay, sila pa rin yung nakaraan. Gender.
Para sa lalaki.
Okay po. 6K na lang yun.
Oo, 6K na lang yan.
<laughs>
Para maubos na.
Opo.
Ito pa rin yung 3 months ko. Isa pa lang nabawas.
Ay, ito maganda to ah.
Ito babae lalaki.
Alin dyan ang babae, kuya?
Ito babae.
Babae to?
Oo.
Ang ganda, oh. Naninipa ka, ah.
Naninipa siya.
<laughs> Ang ganda ng mukha, oh.
Sido. 7K na lang to.
Himalayan to, di ba?
Persian din siya.
Persian dito. Ang ganda ng mukha.
Ganyan ang kulay.
Ayan, magkano?
7K na lang.
May bawas pa yon?
Pag-usapan na lang.
Pwede pag-usapan yan.
Oo.
<laughs>
Tapos ito, last lalaki.
O, sige po. Ang ganda, ang cute, oh.
Eh.
Oh, ito. 7K din.
Oo, same price lang.
Ang ganda rin. Oh. Gender, lalaki.
Lalaki din to.
Lalaki na lang. Ayan, 7K na lang.
Oo, message na lang para maubos na.
Opo. Oo nga eh. <laughs> So, may lima pa silang available.
Oo.
Ayun. Ayan. Oh. Kompleto dito, ah.
Mga cage.
Okay, mga toy. Ayan, oh. May mga cat food.
Yan, cat litter, cat food.
Ayan, dito lahat. Ayan. Kasama ba? <laughs> Kuya Marvin, thank you. May shoutout ka?
Ay, salamat, salamat.
Ah, wala na.
Wala pa, wala pa. Bili na kayo.
Oo, bili na lang sila.
<laughs> Salamat po.
Message, message na lang.
Oo. Ayan, magandang hapon kay Eddie Boy.
Ay.
Mag-update tayo ng mga shih tzu at mga pusa nila. May pagpa.
Yes. Ito po yung Shih Tzu natin.
Oh.
Parehas babae po.
Okay.
Liver nose, pangong-pango po.
Oh, ayan. Oo nga.
Complete na po yan. May vaccine din po yan, legit.
Oo, legit yung vaccine niya sa vet talaga.
Opo, opo. Sabit po talaga.
Magkano po ang bigay natin, Kuya Eddie?
Ayan, bigay ko na lang po sa inyo ng 7.5. Sige.
7.5.
Hindi nagbabago presyo po niya.
Okay po.
Babae po.
7.5 ah.
Ito medyo mataas.
Oo, may ano to, PCCI to eh.
With papers, may PCCI. Babae din po yung pag.
Complete vaccine na po ba siya?
Bali, ilang shots na to? Dalawa.
Dalawang shot na.
Dalawang shots.
Oo.
With papers po siya.
Anong gender niya, Kuya Ed?
Female.
Female, okay. Magkano po ang bigay natin?
Bigyan na lang po natin ng 16.
16 na lang. Oh. Kaya kayo na makipag-transaction ha.
Oo.
Kami picture lang kami, picture. Kaya sa mga pusa na tayo.
Ito naman yung mga Siamese natin.
Siamese pala to.
Ito, 2.5 po. 2.5 each.
Wow, 2.5.
Choco Point. Di ba yung nakaraan is Lynx Point?
Ganda. Ako.
Yun. Ito meron na.
Ang ganda rin eh, no?
Oo. Meron din tayong Lynx Point dito yun.
Kakasama niya.
Medyo maliit.
Yung Lynx Point ba ito? Yung mga ganyan? Ah, okay.
Yan. Correct. Ang Choco Point po kasi chocolate ang uso.
Ah, okay yun, no? May bago tayong kaalaman dito, ah. So, magkano po sa ganyan?
Ito naman Choco Point. 2.5 na lang po.
Pati po sa link.
Oo po, pati yung Lynx Point.
2.5 na lang. Ang ganda. Ganun pala yun.
Opo. Ito naman yung mga...
Titingkad pa yung mga kulay niya paglaki, eh, no?
Oo. Yung parang yung nasa video nakaraan.
Oo, ang ganda nun.
Yun.
Ay, ang ganda nito.
Ayan, Himalayan.
Himalayan. Gender po.
Female.
Female. How much po ang bigay natin?
Anong breed ito?
6.5 na lang din po. Persian din po.
6.5 na lang.
Kaliko.
Yung 6.5 ba natin, negotiable pa?
Samahan na lang natin ng alam nyo na.
Ito mga, oo, okay.
Accessories.
<laughs> Or bag. Oh, ayan.
Ito niya.
Naipit po, naipit.
Pili na lang. Pili ka na lang dyan. <laughs>
Pili na lang po kayo. Ito po. Kaya mga kaliko naman po yan.
Ay, oo nga. Kaliko. Okay.
Magkano isa?
6.5 po.
Ang isa?
6.5 eh.
Ganda mukha nito.
Ang ganda eh.
Opo.
<laughs>
Ito naman po yung mga ano, Persian din po natin. 6.5 na lang din po. Kahit red color.
Ito no, red color.
Ayan, cream.
At saka ito maganda rin.
Red color.
Ayan. 6'5" din to mga to, Kuya Eddie Boy.
Meron din tayong black.
Ah, ayun. May black pa tayo.
Ito, yung black. Choco black.
Sleeping siya kaya. Ay, ang ganda. 6'5" din yan, Kuya Eddie Boy.
Opo. Alam niyo na po yan.
Gender po. Babae po.
Lalaki.
Oh. Lalaki yan ah. Ay, ang laki.
Ito, Himalayan Lynx.
Oo, aling, ayan nga yung tawag, oo.
Lynx po. Yan. Babae po yan.
Ganda, babae. Laki. May taon ba to? Hindi pa.
Wala pa po.
Wala pa, no? 10 months.
10 months pa lang po yan.
Ang laki niya, promise.
Hindi pa nga po nanganganak eh, wala pang dede.
Wala pa, no? Kasi 10 months pa lang. <laughs> How much yan, kuya?
Kaya bigay ko na lang po sa inyo ng 6.5 na lang din.
Ang ganda naman to.
Kasama na yung, alam niyo na po yun, accessories.
Oo. <laughs> Ay, ano.
Ito, 6.5 na lang din po yan. Ayan naman, tortoise.
Opo. Ah, ito tortoise ang tawag.
Tortoise, yeah. Yung balay, kulay niya, tortoise.
Oo nga. Gender, kuya.
Female.
Female din. Eh, 6'5" na lang, no?
6.5 na lang.
Kuya. Walang halo, no?
Ito rin, may white. Wala. Yellow eye.
Ah, ganda. Yellow eye nga. Gender, kuya.
Male.
Male. May naghanap ng white cat dyan. Ayan, oh. Male.
Ito, bigay ko na lang din po ng 6.5.
Okay po. Yan.
Kasi yung presyo po natin 6.5. Kahit anong ganda po niya.
Opo. Oo nga, puro 6'5" ah. Ganda rin nun, no? White din yan.
White din. Ganun na lang din po siya.
Ano siya? Ah, female naman to.
Female.
Ito lalaki, medyo bata pa kasi ito. Medyo malaki na.
Ito, 1 year mahigit.
Oo. Pwede na itong ipastad, no, kuya? <laughs> Blue eyes. 6'5" na lang din.
6.5 na lang din po.
Ayan, 6'5" na lang.
Madali po tayong kausap.
Madali, oo. Yung 6'5" na yan. Madaling kausap yan si kuya.
Madali kausap yan.
Kung interesado ka talaga, no?
Madali tayong kausap.
Oo. Pero yung puro...
Ito pa isa.
<laughs> Ayan.
Yan.
May mga freebies sila. Ayan. Mamimili na lang po kayo. May shoutout tayo, Kuya Eddie Boy.
Eh, nandun eh.
Sino ba sa shoutout natin?
Ah.
Wala na ako sa shoutout.
<laughs> Bili na lang kayo.
Bili na lang po kayo.
Oo. Madali naman kausap.
Basta yung mga interested mag-alaga ng pusa,
Oo. Totoo. Ayan.
kontakin nyo na lang po ako. Kuya Eddie.
Kontakin niyo na lang po. Opo. Thank you, Kuya Eddie Boy.
Salamat din.
Ayan. Magandang hapon, Kuya Jan Jan.
Saka po di po kay Ride and Roll.
Update lang po kami. Tara.
Start tayo dito sa chow.
Ay, may aso ka ngayon, ah.
Ito po chow chow natin na babae.
Mm.
May, ano po yan, 3 months. May vaccine card po yan.
Ano ang vaccine niyan? Ano talaga? Bet talaga?
Sabit po talaga yan.
Ay, oo. Ito, tatanggapin ko sa bet, no? Okay. May isa na. Isa ba yun?
Tapos meron tayong, bali bibigyan ito ng 7.5 kasama kulungan sa mga viewers ni Ride and Roll.
Magkano mo na?
Samahan natin ang kulungan niya, tawaran niyo lang po sa akin.
Wow. <laughs> Pag hindi, manda ka sa akin, ano?
Okay. Dalawa na lang po rin.
Oh.
Meron tayong Shih Tzu.
Ito 6 to 6 na lang.
Babae po. Ah, bali, ano, lalaki pala. Ibigay ko na lang po yan ng 6'5" kasama kulungan.
6'5" ah. Ayan o.
Hindi natin
Okay lang yan. 6'5" na lang yun. Okay po.
Kaya ito yung ano natin, isa natin.
Ayan, mga pusa na. <laughs> Oh, lo, ang cute naman nito. Ang liit oh. Nakikipaglaro na eh.
Paglaro eh. Bali, ito ay lalaki.
Opo.
Bali, bibigay ko na lang po siya ng 5'5".
5'5" na lang.
5'5" na lang po yan. Meron na siya dalawang deworm, isang 5 in 1.
Okay. May 5 in 1 pa? Breeder set yun.
Breeder sa po yan.
Okay.
Meron tayo dito ang Himalayan.
Ay, ito Himalayan.
Yan.
Opo, ayan o.
Lalaki yan guys. Bali, bibigyan ko na lang yan ng 6'5".
6'5" na lang. Okay. Laki na niya. Lalaki yun ah.
Ito yung mga natin na breeder.
Breeder ito.
Lalaki.
Malalaki.
6'5" na lang din po yan.
Okay, 6'5" na lang. Ay, ang ganda ng kulay.
Ginger.
Oo, ang cute. Anong gender niyan?
Lalaki po.
Eh, ang cute. Oh. Ah, papakita talaga ni Kuya John sa inyo.
Lalaki yan guys ha. 2 months po yan. Bibigyan ko na lang yan ng 6'5".
Apo. Wow, 6'5".
3 kids na rin po yun.
May free cage. Pag hindi tumawad, may free cage.
Meron pa rin po yun.
Meron pa rin, kahit na discount.
Sa 6'5".
<laughs> Sige.
Samahan pa natin ang kulungan.
Okay. Wow.
Pero hanggang ano lang tayo, hanggang 5'5 lang tayo ha. Pero may kulungan po kayo.
Oh, yun. Okay. Ang ganda niya na, Kuya John.
Ito yung black brown natin na ano, Persian. 2 months po yan guys. Bali ito ay babae.
Babae.
Ang lalaki pala.
Okay, lalaki.
Lalaki.
How much, Kuya Jan?
Bali 6'5 na lang din po yan.
Okay po. Ganda.
Mga big bone Persian yan.
Maliit pa eh, no? Mga bata pa kasi, no? <laughs> Sige.
Ito ay Himalayan.
Himalayan.
Bali 2 months. Bigay ko na lang po yan ng 6'5". Lalaki to guys ha.
6'5" na lang yan? Okay. Ganda.
Ito pa, ito natin.
Ay, oo, kasama niya to.
Ito yung black.
Oo, ang ganda na mukha.
Ito 2 months to guys ha. Pa-screenshot na lang po, lalaki to. Bigay ko na lang ng 6'5 kasama pa rin po kulungan.
6'5" Kasama kulungan. Okay.
Tapos yung
Yung isa nandoon. <laughs>
tortoise natin. Na 2 months.
2 months.
Bali lalaki rin po yan guys.
Okay.
Bigay ko siya ng 6'5".
6'5" naman.
Kasama kulungan din po yan. Mga viewers ni Ride and Roll, pa screenshot na lang po.
Opo. Tapos send na lang sa caters yung ano.
Apo.
Okay. Ito naman, bababa po tayo.
Ito yung lalaki natin na ginger.
Ay! <laughs> Ito pang stud din to, no?
Pang-stud na po yan.
Oh, pero binibenta niyo magkano?
Opo. Bali 6'5 din po yan.
Okay, 6,500 na lang. Okay.
Yan, kasama kulungan yan guys.
Oh. Ay, ang laki nito.
Ito, babae, buntis na po yan. Pawala na lang kayo.
Mm.
6'5 na lang po.
Oh, kaya pala malaki yung tiyan niya.
Opo.
6,500 na lang, oh.
1 year na rin po yan. Ito yung lalaki.
Ito partner niya ba yan?
Opo, ito yung ano, partner niya.
Oo.
Kaya 6'5 na lang din po yung lalaki.
Pero pagka kinuha tong pair, magkano kaya?
Yung itong dalawa, 12.
Oo, kung dalawa sila. 12. Okay.
Bali, ito po yung ginger natin kumakain.
Oo. <laughs>
Bali, lalaki po yan.
Oo, magkano?
Ibigay ko lang din po ng 6'5.
Okay, 6,500 na lang.
Tapos nasa baba, ang lalaki din po yung ginger natin.
Apo.
6'5 na lang din po yan.
Okay, 6,500 na lang. Ha? Kumukuha si ano, yung pinamimigay <laughs> natin.
<laughs>
Ate Rhea.
Ito, ginger natin na doll face.
Okay.
Lalaki yan guys.
Mm-mm.
Bali, 3 months na po yan. Bibigay ko na lang din po ng 6'5.
Okay, 6,500 na lang.
Ito yung Himalayan natin.
Himalayan din po, no?
Ito, lalaki po yan.
Mm-mm.
Bali, 2 months, bibigay ko na din po ng 6'5.
Okay, 6,500 na lang. Ayan, oh, gising na gising eh.
Ito yung black Persian natin, lalaki.
Tulog nga. <laughs> 6,500 din siya.
6'5 din po.
Puro 6,500 pala tayo ngayon.
Ito. Yung Himalayan na triple coat, bali babae yan, 6'5 lang din po.
Oo, ayan. Mm-mm. 6. Okay. Ito din, 6,500 din ba to?
Ito yung blue natin, blue Persian natin na ano, 2 months, 6'5 lang din po.
Okay. Okay.
Yung ano natin, yung babae na Maltese, di pa nakuha.
<laughs> Ah, oo.
Pauna na lang po kayo dyan, 6'5 na lang po yan.
Ah, ano bang gender niya?
Bali babae.
Mm-mm. Balinese ba yun?
Balinis.
Oo, Balinese. Tuxedo?
Tuxedo na lalaki, 1 year.
Opo.
Bali 6'5 lang din po yan, tawaran nyo lang po.
Lalaki ba to, kuya?
Apo.
Okay. Ay, ang ganda naman niya.
Ayun o, yung Himalayan na triple coat.
Oo.
Babae.
6'5" din mga price.
6'5 din po.
Puro 6'5".
Ito yung <laughs> natin o.
Ang laki nito, oh.
Big po natin na Persian.
Oo.
Na buntis din to eh.
Buntis po yan.
6'5 lang din po yan.
Naku, swerte na makakabili naman.
Yung ano, tortoise, ito babae.
Eto.
6'5 na lang din po yan, 2 months.
Papahimas, oh.
<laughs> 6'5 po.
6'5" na lang. Ang dami 6'5". Ayan, inquire na lang po kayo kala Ate Rhea, yung cater siya.
Apo.
Shout out, Kuya Jan.
Sinachat ko nga pala yung mama at papa ko.
<laughs> Sa, taga saan ba?
Sa Bulacan-Bulacan po.
Ah, sa Bulacan pala.
Mag-ingat po lagi kayo dyan, pati sa mga kapatid ko, mga kaibigan ko.
Yan.
Yan. Mga kamag-anak ko, mag-ingat kayo lahat.
Shout out. <laughs> Thank you, Kuya Jan.
<laughs>
<laughs> One.